Ay uh, tayo po'y mananalangin muna para tayo ay maprotektahan ng Diyos at ng kanyang mga banal sa ating uh, gagawin ito at sa ating uh, pag-uusap na ito. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who roam throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. Let us pray a prayer to our guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Saint Joseph, terror of demons, pray for us. Most chaste heart of Saint Joseph, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gaya po ng aking pinangako at babala marahil noong unang dalawang uh, episodes o bahagi ng ating pag-uusap, ito po'y painit ng painit, palalim ng palalim, patindi ng patindi. Sa ikatlong bahagi pong ito, pangungunahan ko na po kayo. Hindi po ako magtataka kung maraming magagalit po sa akin. Maaring maraming mamamangha, pero sana mas maganda, tingnan din natin. Baka ma-realize natin na mali nga siguro ako. Hindi pala dapat yun ang ginawa ko. Dapat pala ako'y uh, nanatili lamang sa mga pamamaraan ng simbahan at nanatili lamang ako sa Diyos. Kaya papangunahan ko na nga po kayo, I would rather hurt you with the truth than comfort you with a lie. Sapagkat para sa akin, mas mahalaga, malaman niyo po yung katotohanan. Pero siyempre, nasa sa inyo na kung tatanggapin ninyo, paniniwalaan ninyo. But rest assured that everything that I will tell you still will be according to the teachings of the Catholic Church. Narinig niyo po ang ating topic po sa hapong ito. How did the enemy sneak into the camp? Kung noong una ay nalaman natin ang kalaban, meron palang pakikibaka, meron palang pakikipagtunggali sa araw-araw ng ating buhay. At nung nakaraang Miyerkules, napag-usapan natin kung papaano umaatake ang kalaban. Ano kanyang ginagawa, ano ang mga taktika niya, strategies niya, para nang sa gayon tayo ay atakihin sa araw-araw. Ngayon naman po, pagnilayan natin, papaanong may mga nakapasok na?
Papaanong may mga nakalampas? Alam mo ba ito? No? Kaya ito po ang bibigyan natin ng linaw at kasagutan. Will attack your life and your homes. Pero syempre, mas matindi yung life, no? Bahay mo, buhay mo. At minsan, hindi natin nalalaman, nakapasok na ang kalaban. Kaya tingnan natin, how did the enemy sneak into the camp? Ito ho ang ating pag-uusapan sa araw na ito. First, because we invited the enemy in. Huh? Meron ba kayo natatandaan na pagkakataon na kayo nag-imbita ng diablo sa bahay? Hindi ko tinutukoy yung mga kaibigan ninyo, ha? May diablo na ba sa tahanan? Hindi ko rin ho tinutukoy yung mga biyanan. Para sa iba, hindi naman sa lahat, no? Pero para sa ilan. Pero nakara- nakakatanda ba kayo ng pagkakataon na sinabi niyo, Oy, uh, Lucifer, I invite you to my home and to my life. Hey, Satan, can you please come over? Wala namang ganun eh. At hindi mo, hindi mo gagawin yon. Hindi. Kasi, para sa'yo, para sa ating lahat, masama yon. Hindi na normal yon. Pero, ang pagpasok kasi ng kalaban ay sa isang lihim na pamamaraan. Kumbaga, in a stealth mode. No? Secretly. Surreptitiously. No? Yan ang mga pamamaraan niya. Kaya yung sinasabi ko ngayon na because we invited the enemy in. Tingnan natin kung saang pamamaraan natin sila na ipa- napapapasok sa ating buhay at sa ating bahay. Here, we invited the enemy in by way of, are you ready? Occult people. What do I mean? Sapagkat marami po sa atin ang imbis na kumapit sa Diyos, imbis na hanapin ang Diyos, imbis na sa Diyos magtanong at makahanap ng kasagutan, we consult occult people like albularyo, mangtatawas, feng shui experts, ano pa, manghuhula, mambabarang, mga mangkukulam. They are considered occult people.
At isang malaking no-no sa Simbahang Katolika na tayo'y lumapit sa mga ganitong uri ng tao. Pasintabi po ah. Pero hindi po nila alam ang kanilang ginagawa. Marahil sasabihin nila, hindi, alam namin ang ginagawa namin. Okay, sabihin na natin alam ninyo, pero ito ba'y ayon sa pamamaraan ng Diyos? Kaya kung ikaw ay minsan lang nakalapit sa mga ganitong uri ng tao na binanggit ko, yung mantatawas, albularyo, mangkukulam, manghuhula, and so on. Usually, nabubuksan po ang third eye ng isang tao, nagkakaroon ng psychic power, pero ito hindi po sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya ho kapag may lumalapit sa akin madalas, Father, ito, itong anak kong to, nakakaramdam to. Ito namang anak kong ito, nakakakita to. No? Yung sinasabing third eye, well, maybe I will discuss this in other times, no? In other times, okay? Kung tayo ay magkakaroon uli ng pagkakataon. Pero ngayon pa lang, gusto ko na sabihin sa inyo, a third eye is not a gift from God, but rather, it is an ability to connect and to communicate with the forces of evil. That's why it's not a blessing. It's not a gift. It's not a charism. Yung third eye. Okay? Ay, Father, hindi naman ako nakakakita eh. Nakakarinig lang ako. O, hindi yan third ear. <laughs> Third eye pa rin yan. At kung minsan nakakaamoy ka, kasi may amoy din ng diablo eh. Umamoy ko sa paligid, baka may diablo. Minsan mapanghe, malansa, no? Hindi yan second nose. Third eye pa rin yan. At kadalasan ito'y bumubukas kung mayat maya ang ating pagkonsulta sa mga tinatawag na occult people. Okay. So yan po ang una, no? We invited the enemy in, but unknowingly, by way of occult people. Next, occult things. Nabanggit ko na minsan to. Marami sa atin talagang Katoliko sarado, kandado pa ang iba. Dami ko, Father, na mga ima- imahen. Pinagawa ko pa dito sa probinsyang ito. Pamana pa ng lolo't lola ko, yung mga antigo naming imahen. Okay, maganda. At dito kami nagdadasal sa altar na ito. Pero may isa pa palang altar. Ano naman yon? Yung mga pampaswerte niya sa bahay. Those are occult things. Ah, Father, ako, hindi ako tatablan yan. Bakit? Kasi meron akong agimat. <laughs> Wow. May talisman ako. Sino nagbigay niyan? Ah, bigay ito nung albularyo kong kaibigan. Suot ko lang daw. At ako'y malalayo sa masamang spirito. Talaga?
On the contrary, you're attracting more evil spirits with those things. Minsan no, pag nagbe-bless din ako ng mga stalls o mga tindahan, ano, nakakatuwa naman, nasa, kahit sa tindahan nila, naglalagay sila ng Santo Niño. Pero makikita mo yung Santo Niño, may mga barya, no? <laughs> Meron pa rin mga gustong ipahayag na, o Santo Niño ko may barya para swertehin tayo. Hindi po yun. Huwag ganun. Huwag gayon. <laughs> Sabi nga ng mga taga Batangas. O dili kaya may crucifix ka nga, pero inabanggit ko dati, di ba, meron namang kumakaway na pusa doon. Yan. Nagiging hati-hati yung ating mga pinaniniwalaan at hindi nagiging puro ang ating pananampalataya. So, habang sinasabi ko ito, magkaroon tayo ng exercise. Kayo, mga nasa tahanan, tumingin kayo sa paligid ng tahanan ninyo. Ay, naku, meron pala akong may pala kami kagat na coin. Naku, meron pala ako dito nakatingalang elepante. At ito, naku, yung mga arwa-arwa na palang yan. Lalo pa nagsisimula ang taon, di ba? Dami natin nilalagay. Bakit? Year of the ano ngayon eh. Actually, hindi ko alam kung anong year of the ano ngayon eh. Ano ba? Year of, eh, anyway, you know? Kasi para sa akin, it's just the year of the Lord. Kahit anong taon yan. Pero meron yung mga ox, tiger. Di ba kayo nagtataka kung bakit nagkakaloko-loko ang buhay natin? Bakit? Kasi sa hayop natin eh pag nagkakatiwala ang taon natin eh. Hindi sa Diyos. Kaya ang dami natin mga displays. Baka may bagwa ka pa dyan. Nung nakaraan po, no, ay meron akong dinalaw na isang tahanan. Tuwan-tuwa naman ako sapagkat sinurrender nila lahat ng mga bagay na hindi makadiyos. Mga bagay-bagay na wala sa um, usapang makadiyos. Occult things, no? Next. Occult places. May mga ganitong uri ng mga lugar. Yung Mount Banahaw, nakapunta ka na ron. It's an enchanted mountain. Marami pumupunta dyan, nag-e-energize daw. Nagre-recharge. No? Parang cellphone ng tao, no? O kaya yung mga lugar kung saan may mga naglaro ng Ouija board, may mga naglaro ng Spirit of the Glass. Dili kaya mga lugar kung saan may mga nagpapat session at maya't maya ang paggawa ng mga bagay-bagay na illegal, no? Shashabu, ganyan. They become places of occultism kung saan namumugad ang masamang spirito. Kasi may mga nagagawang hindi makadiyos. Kaya kailangan iniingatan din po ang pagpunta sa iba't ibang lugar.
Kaya meron ho tayo mga dasal din kung halimbawa, ikaw ay pupunta sa isang hotel, no, hindi mo alam kung anong history ng hotel na yon. There are prayers that you can pray before sleeping for the night or, or two in a certain room or hotel. Okay? Hindi kasi natin alam yung mga history. Okay? Occult places. Next, practices. Pasintabi rin po, no? Nabanggit ko na po ito minsan. Hindi po makakatoliko yung mga ginagawa na pagpapadugo sa mga pundasyon ng tahanan bago ito gawin. Natanong ko po minsan, bakit ba ginagawa yon? Ang sabi po sa akin, ewan ko kung ito nga ang dahilan, na kapag daw kasi meron ng dugo na inialay, wala nang masasaktan sa mga nagtatrabaho doon. Wala nang dugong idadanak pa. Kasi may dugong dumanak na. Wow. Sabi ko, alam niyo, in the Old Testament, blood symbolizes life. At yung blood pact na tinatawag, pagpapalitan ng buhay sa buhay. Pero pag ito'y ginagawa bilang isang ritual o yung practice na yan sa mga tahanan, then we open, no? We open the door for the evil spirits to come in. At mula sa araw na iyon, bukas na yung lugar dahil sa mga practices na yan. Kaya po, napakahirap na hindi natin alam yung mga makakatolikong pamamaraan. Eh, bakit mo gagawin yon? Ang Katoliko merong groundbreaking rites, no? Na bago itayo, merong dasal para ito ay uh, maging safe para sa lahat. Ang hirap kasi lang minsan, yung mga pamamaraan ng Diyos, nakakalungkot, hindi natin pinagkakatiwalaan. Pero ibang mga kapangyarihan, dito natin minsan isinusugal ang ating buhay. Occult practices. At ito, isa pa. Hmm. Humanda po kayo, ha? Dito magkakagalit-galit tayo. Occult beliefs. Ano yan? Yung mga mahilig sa inyo sa pamahiin, tigil-tigilan nyo na po yan. Superstitions go against the first commandment. Yung mga paniniwala na kailangan gawin mo to para mangyari to. Ganun yan eh. O wag mong gawin to para hindi mangyari yan. Di ba? Dito ho sa atin sa Pilipinas, nako, napakatindi po ng mga pamahiin natin. Lalo't higit pag merong namamatay. Eh ngayon, kabi-kabila ang mga namamatay. Kaya po yung mga pamahiin natin, talagang lagi nating naririnig yan.
Mula nung naging pari ho ako, sa tuwing ako'y pupunta ng burol, ni minsan wala pa naghatid sa akin sa sasakyan. At sasabihin na, masama daw po eh, naihatid kayo sa sasakyan. Kaya ginagawa ko, hinihila ko, halika dito. Tumigil ka sa pamahiin mo. Walang mangyayari dyan. Tapos di ba meron pa yung bawal ka daw magdala ng pagkain galing sa burol. Eh ako, pag nasarapan ako sa siopaw, kinukuha ko eh. Bakit ba? Isa lang naman. Alam nyo, practical lang naman ho yun eh, na huwag ka magdadala galing sa burol kasi marami pang dadating. Yun lang yun. Pero hindi masama. Isipin mo na may mga darating pa. Magdamagan yan eh. Huwag kang mangubos. Huwag gayon. Ha? Ilan po yun? Tapos meron pa ako narinig yung mga sukob-sukob, ano? Ang dalawa magkapatid, hindi pwede ikasal sa isang buwan. Ay, masama daw yan. Bakit? Uh, actually, hindi ko alam kung bakit. No? Pero alam niyo ba yung dahilan lang? Kasi oh, sa sa probinsya, in the olden times, Once lang po nangyayari yung harvest. Kaya once lang din nakakapagpakasal.